Hello guys, welcome to my vlog. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong cord.
I look up the True T V in YouTube.
Tuturuan ko kayo paano gamitin itong cord. Cord na R C A pula puti, tsaka sa headphone jack doon sa likod sa T V.
Voice is not recognized. Try again.
Kung yung source niya is galing sa T V at palabasin niyo dito sa sound sa Sony ang, uh, tunog ng T V, ito yung gagamitin nyo.
Voice is
For example, naka-YouTube kayo, mag-video kayo, kayo, ganito lang gagamitin nyo. Ito sa likod sa sound, sa, sa T V, itong headphone jack, sa likod sa sounds, itong pula-puti, uh, mono at saka stereo. So ganun lang, apat yan, dito sa taas dapat, huwag sa baba. Ito kasi yung audio in. Yung baba is audio out, yung magpapalabas kayo ng, uh, tunog papunta palabas.
Voice is not recognized. Try again.
So ito, sa likod sa Sony, meron siyang sa Sony kasi green yung headphone jack ito.
You must be fond of TikTok. I found some words in which TikTok appears.
Green color. Sa iba itim yan. Pero sa Sony green yan. Yan, pasok. And then, papunta rito. Tama, sir.
Manila will be cloudy today.
So, dapat naka-audio in siya.
Clouds expected to cover ninety percent of today.
Tapos, ang gagawin nyo, bubulyuman na lang ito yung, yung T V nyo. I-pull nyo dito. Yan. Gusto nyo. Dito na kayo mag-adjust sa volume.
I look up Chris Love in YouTube.
Kailangan nakalagay sa audio in, nasa function or T V.
Voice is not recognized.
Kadalasan ko gamit itong audio in.
These are the results from Badlands Songs. I hope you like what I found.
Yan yung gamit dito. Itong R C A na pula-puti, saka headphone jack. Yung gamit niya. Pero, pag ang source is galing dito,
I look up Karaoke songs in YouTube.
ang source is galing sa inyong, uh, home theater o sa inyong sounds, dapat nakalagay dito sa H D M I. Yan. Pag ang movie, movie na U S B dito galing, kailangan yung U S B, uh, H D M I. Kung yung T V niyo is four K, kailangan H D M I niyo is four K kasi pag H D ang ginamit ng H D M I, hindi siya gagana. So dapat four K na T V, four K din na H D M I, katulad nito, four K. At meron din ganitong H D lang, dapat sure lang na four K ang inyong H D M I. Sa likod, din dito sa likod din sa T V. Yan, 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 tatlong H D M I yan.
Kasi ang sa Sony kasi, default nito is naka-music. So pag nalagay dito, lalabas dito is music and video. So you have to choose video. Ganun yun. At ito naman H D M I is the high definition multimedia interface. So kung anong spec ng inyong sounds, makukuha niyo yung specification ng sounds niyo. Dahil magdo-Dolby siya. Kasi high definition yung ginagamit niyo. Ano yun? Basta galing dito ang source, kailangan H D M I ang gagamitin nyo pag maglalagay kayo dyan. Din, kasi yung iba nagtatanong kung anong gagamitin para saan tong gagamitin dito sa sounds papunta sa T V kung ang source is nandoon, U S B. Pero pag U S B nang galing dito or YouTube, ito naman gagamitin nyo. Ito siya. Yan. Headphone jack to R C A sa taas, huwag sa baba. Kasi ang baba is audio out, means palabas siya ng boses. Taas is audio in, means papasok siya ng boses. Ganun. Kung may player kayo na ano, D V D or platinum, dito lang ikakabit yung ano, ang sa likod sa sound. Dito sa taas, pula puti. And then yung yellow ganito, yellow sa platinum nyo, sa player, ganito, yung li-, yellow nyo, itong yellow nito, dito siya magagamit kung may platinum kayo or player. Yung yellow nun, papunta sa likod sa T V, sa yellow din. Meron dyan sa likod niyan, may yellow dyan, R C A. Yellow sa likod ng, uh, platinum or player, kahit anong brand, yellow to yellow. Dito lang yung sa likod din sa yung platinum, ito rin, pula puti, ganun. Pero R C A yun, hindi ganito. Pagsan. Okay, thanks for watching. Have a nice day, subscribe, and to more videos to come. Thank you.